Yun, hinihintay lang natin sila Chad at saka yung sila Jolly. Tapos pupunta na tayo ron sa, ano, sa Makinabang na ako. Medyo matagal pa yata sila. Yun, hinihintay natin sila. Ang tagal. Nandito, uh, dito tayo sa may, ano ba to? Basta dito yung, ano yung may mga Santa Claus pag Pasko. Yan, sa part na yan. Tagal, wala pa eh. Yan, dito sila hinihintay pero wala. Nandito na raw sila Rhea Cañedo sa bahay nila Rhea Santos.
At yun na nga, nagkatagpo-tagpo na kami dahil nga nauna na dyan sila Cañedo at ayan, lumabas na rin si Rhea Santos.
Chato, na, lalapit ka na, lalapit ka na.
Mga high school friend natin yan, mga solid high school friend, mga kasama namin mag-cutting, mga kasama namin pinapatawag ang mga magulang dahil nga mga nagka-cutting kami. Pero ayun naman, uh, sweet memory naman na yun, nung mga bata-bata kami.
Tingnan mo nga, nakalima ka agad si Chato.
At ngayon pa rin kahit papano, uh, sabi nga wag natin iwawaglit yung mga old old friends natin.
Ay, video pala ito.
Pero medyo nakakalungkot nga pag may patay na lang at uh, saka kami nagkakita-kita.
Okay. One.
Pero ayun nga, may sineset kami ng mga kita-kits niyan, eh nawa eh matuloy.
Pag si Chato, laging present sa, sa patay. May sopas lagi.
Wag, basta wag lang kukontra si Chato. Si Chato kasi.
Chato, ikaw ah.
Baka si kwenta lang, ay nakakamagkano ka na. Paano yung magkano bibigay mo? Kuyog kami dito. Pare, hindi ka makakalabas sa buhay. Hoy, Chato, ano ginagawa mo?
Ayan na, ayan, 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 ayan na. Huling-huli ka, Chato. Ano?
Driver natin, driver. Tondo, konduktora.
Mo.
Yung mani, yung mani, naipon yung mani.
Hindi ka.
Sexy yun. Sabi pa nagtitinga pa. Kuko yung mukha.
Sige, sige. Sige.
Eh, pag nahuli ka na lang daw niya. Pag nahuli ka daw niya. Daw niya na lang bobo.
Makatawa ko, gusto mo itawa ko sa'yo, tatawa ng mo.
Kanina pa siya naghanap.
Kasi may electric fan pa.
Uy, grabe to. Gamot niya yan. Gamot ko yan, gago.
May sulfate. Tapos yung kulon mo, sinauna pa nung high school pa yata.
Cologne daw yun, ano? Ano ba yan?
Ay, pampatay nga ito.
Bakit may ganyan? Ay pala eh. Kulong daw.
Ano ba to?
Bago? Pumunta ka dito, ano kaya ano, nagbago ka?
Alcohol, oh?
Kasi wala nang laman yung ganyan. Gamit yung ganyan.
Sige na, kunin mo na yan.
Ilan na, ilan anak mo na? Ilan na anak mo?
Namamasada, namamasada.
Ano sabihin ko?
Sunod ka mo kung saan tayo pwede na, kung saan siya pwede. Ah, dumating na rin si Paren Derek. Oh.
Ayun yung talagang bahay nila. Hindi naman nakalipat ang bahay. Kasama ba natin sila kay Denver? Hindi, ano?
At yun, syempre dumating na si Paren Derek at saglit lang din, halos hindi na nakaupo yan. Umalis na rin kami dahil nga uh, parang mga nine uh, P M na rin yan at sila Rhea Cañedo eh uh, hindi na rin masyado magtatagal. Pero nakasama pa namin magpagpag yan doon sa seven eleven at doon syempre, kumbaga nakagawian na bago umuwi ng bahay, eh nagpapagpag. At hindi ko rin alam kung ano, ano yung tradisyon na yon, pero ayun yung nakagawian niya. Uh, ayun sa pamilya, sa family syempre ni ni Rhea Santos ay kami nagpapa nagpapabatid ng condolence.
Ano Ayun na.
At saka syempre yan, start na namin yung pagpagan.
Ang hirap.
Eh pagka ganyan, masakit sa ulo, pero pagka tubig, hindi masakit sa ano yan.
Ngayon yan, ah.
Bumili sa kabilang tindahan at mahal daw dito.
Hindi, ano lang, pulo.
Ano talaga pare, utot ka ng utot. Kada kakonsyo, utot ako sa
Kaya pala sinasabi niyo kayo na baho.
Oo.
Kaya pare, ano lang dito? Dahil ako tatrabaho eh. Gumagano na. Tapos kinabukasan, dumala naman ulit kami ni... Akin nga.
Ah, tanong mo kung saan nakatira si Mapoy. Saan nakatira si Mapoy? Sabay-sabay tayo. Sa sementeryo. <laughs>
Ano yan? Payat, sabi ko, payat mo ako talaga. Sabi ko, oo nga. Sabi niya panganay niya anak. Ewan ko panganay niya o pangalawa niya anak niya.
Nandiyan dyan nung... Ay, hindi uwi yun. Ito, ito na po ang couple for the year. Ito na po yung forever ko. Forever kong sasampalin. Ah, si Marie Chris na gumaganda. Tsaka syempre pumapayat. Nakakita mo naman. Going strong pa rin yung mag-asawa. Sana all. At saka syempre yung classmate natin na si si Jolly at saka si Chad na kahihiwalay lang. Dahil kay Chato.
Kuya Limo, grabe ka.
Bakit mo naman kasi pinatulan si Chad?
Pag ano mo naman si Chato.
Pare B J, saan pupunta?
Ipopusod ko lang.
Hindi sa kayo sa Sogo?
Oh, Sogo. Gusto mo pa Sogo na? Diyan na lang tayo sa gilid-gilid.
Ito mo na yung blue mo, pare.
Gusto mo blue? Sige. Sabi ko, yee!
Pare, pakita yung blue.
Kaya mo ba ito?
Ah, ba? Baga.
Ano?
A- alam ba, pare sabi ni Chato, liit.
<laughs>
Pare, pakita yung blue.
Wala yata. Kinain na yata ni Chato kaya nag kaya nagmamadali ito eh.
Kaya nag-iinit. Kaya pala nag-iinit, ano? Kinain pa.
Ah, meron din dito pa.
Yeah.
Yan yung gagamitin nyo.
Asa na pare blue?
<laughs>
Chato, kunin mo, Chato, kunin mo, Chato. Kunin mo, Chato, kunin mo.
Tata, tata, kiss mo! Kiss mo! Tata! Tata, pagkakataon mo na to! Pagkakataon na to, tata! Ala ka, eh.
Mapapanood pala ni Chato pagtanda niya, eh, ito pala yung panahon ko eka na ano, no.
Buti na lang, i-delete ko pa. Tatanggalan ko ng mukha. <laughs> Yo. Sa, sa compartment, sa compartment nilagay. <laughs>
Kayo ng mga nakasakay doon. Kakaya kayo.
Oh, pa,
Ah, mga classmate, birthday ni Chato sa July seven.
tayo maghahanda tayo.
Tayo maghahanda. Ayan, yan.
Kung sino man lang magsumagdala.
Ayan.
Kunyari ako, magdadala ako ng pansit, kalahating pansit.
Pansit. Ayan. Oh.
July seven.
Si pa Marinde, tortang talong.
Oh, sila para tortang talong. Tapos si Mare, ay, pansit pare kasi masama ka.
Oo.
Ikaw, ikaw, ikaw.
Inihaw na tilapia.
Ah, ako, lahat ng gusto mo dadalhin ko, ma-celebrate lang namin yung birthday mo, buwisit ka. <laughs>
Hindi ako kumakain ng mga sinasabi niyo, hoy. Mga sinasabi niyo, hindi ko kinakain.
<laughs> Si, sa lahat na lang buwisit ni Chato, makilike na lang mo. <laughs> Sa akin, ano, sino pa gusto mo kainin? <laughs> Joke lang. Ay, niligpit po ng mga babae yung aming pinag-inuman. Ayan po, ito po, sa mga ano, scam yan, yung, nag, yung nagliligpit ng ganyan, ha.
Scammer.
Parang umatay ng pinya.
Oh, para matay ng binyag, nakaterno pa eh. Siguro kasal to, abay to dati. Abay patas, dumiretso. Pink ha.
Eh, ikaw nakaganto.
Ibigay mo sa akin yung address mo, padadala kita ng ano, ng ano. Parcel. Bigla na lang kikibot yun pag yun. Tama na. Ay, sorry. Sa muna, patapos yung matino. Bahay na ako. Ingat kayo ah, mga classmate. Ayun. Thank you, thank you.
Yun nga, napakasarap din kahit papaano talaga. Nagkakasama-sama yung nakapapagkwento yung mga dati. Pero syempre, sana may mga future plans din tayo na matupad yung kagaya ng mga gala-gala na tayo magkakasama. At may kasabihan niya, syempre, madaling gumawa ng bagong kaibigan pero mas mahirap na makatagpo ng mga dati pang kaibigan na mga solid at mga talagang nakasama mo nung kayo'y bata-bata pa. Kaya nawa eh, lalo pang humaba yung pagsasama natin mga magkatropa at nawa ay marami pa tayong memories na mga pagsama-samahan. Ingat kayo lagi, ingatan natin ang ating kalusugan dahil hindi na tayo pabata. Yun lang, ingat kayo lagi, God bless.